Um,
Dumaan ka ba sa pagiging mahirap? <clears throat> Yung totoo lang, honest answer.
um, uh, I I don't think so po.
Oh, yun lang pala.
I'd like to think
Huwag kang mangako sa publiko na hindi totoo.
Sabi nga ni Senator Bong Go, pupunta sa D S W D, punta sa Malasakit Center. Dapat they don't have to do that. Dapat matik na.
Kaya, kaya nyo ba? Kaya, kaya nyo?
yeah, yes, yes po, you heard it right, Senator Senator Go, Senator Tulfo. Currently kasi sa government, wala, diba? But we will we were look we are looking at yes on private also.
When will that happen, sir?
Um, we are move we'll move as fast as we can, Senator. Promise yan, and we will keep you posted.
President Ledesma, I want to clarify, no? Yung sinabi nyo kanina na walang babayaran sa public hospital, sa, sa ward lang. Pag sa ward, di ba charity ward?
No balance billing, yes, yes, sir.
Pag charity ward, that is only ten percent. Am I correct?
ninety percent public, ten percent private, sir. Yung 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 N B B, yung
Iklaro nyo po na wala ba silang wala, wala ba silang babayaran sa public hospital? Yung mga nasa admitted sa hospital, wala. Marami ha. May babayaran sila. Ha?
Mag maging sa public, nagbabayad ata eh.
Oh, nagbabayad sila. Yung sinabi mo kanina, wala silang babayaran, wag wag kang mangako sa publiko na hindi totoo.
sa government hospitals po dapat N B B, no balance billing, ninety percent po.
Eh, dapat one hundred percent na lang siguro.
What, what do you mean? What do you mean ninety percent? Gamitin niyo po yung pera ng <laughs> PhilHealth na malibre.
Yung yung, yung may, sorry, Senator.
Ito ah, gusto ko, <laughs> based on my experience, sa kakaikot ko sa mga hospital, punta ka ng heart center. Nakapunta ka ng heart center?
Yes po. Yes po.
Nakapunta ka na.
Yes po.
Ba't marami pa rin humingi ng tulong doon sa mga billing nila? Kung nine, pumunta ka ng P G H, pumunta ka sa mga government hospital, marami pa rin humingi ng tulong sa billing nila. Hindi, hindi talaga totally libre. Pakisilip naman po, President Ledesma.
Okay po.
Du- dumaan ka ba sa pagiging mahirap?
Um,
<clears throat> Yung totoo lang, honest answer.
um, uh, I I don't think so po.
Oh, yun lang pala.
I'd like to think we've been financially blessed po.
Pa- pasyalan nyo lang po as uh, President ng PhilHealth. Puntahan nyo yung mga hospital kung hindi ka ba dumugin doon sa mga hospital billing. So, subukan nyo lang po, samahan kita.